Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Miss MJ. Ayan, pick upin natin dito sa area ng Mother Ignacia.
Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw.
Pangalan, ma'am? MJ po. Tama ba? <laughs> Tama ang bigkas ko. Helmet, ma'am. Helmet po. Okay na? Ito po. Papunta sa Sampaloc. Kailangan natin. Okay. Ah. Okay. So, good morning mga idol. This is Motorist TV here. Nagbabalik ulit sa Buhay Angkas. So, meron tayong pick up si Miss Jane De La Cruz. Angkas, ma'am? Ay, hindi po. Angkas po eh. Jane. Apo, Jane, ma'am? Ah, Jane po. Ito, ma'am. Ito, ma'am, Jane po. Okay. Tama. Okay. <clears throat> Tama. Okay. Para, ay, ito po. Maipit. Ano? Kala ko ano kayo, EPU.
Siya po yung ano, eh, sabi pupunta sa school.
<laughs> Ha? Ah. Sino kaya EPU si sir eh?
Kinancel siya.
Hmm. Ay, boyfriend niyo, ma'am?
Opo.
Okay. Okay lang ano, ma'am? Nag-ano po ako, nag-vlog, masama kayo sa content.
Mag-ano po?
<laughs> Nag-vlog kasi ako sa Angkas. Okay lang masama kayo?
Ay, okey lang po. <chuckles> Ah, may content po kayo.
<laughs> Bakit magalit si ano, magalit si boyfriend mo eh, ha?
Ano po YouTube channel niyo po?
Opo. Oh, gumagawa ako ng ano, na, ano po, vlog po.
Hmm.
Oh, sa Angkas.
Oh, subscribe ako sa'yo mamaya kuya.
Ah, sige, salamat po ah.
<chuckles>
<laughs> Taga ano ka, ma'am? Anong school niyo? EPU din po.
Ano po?
Anong school niyo po?
Hindi, FEU din po.
Ay, EPU din. Anong course niyo, ma'am?
Financial management.
Wow, galing no.
Parehas kami.
Galing mo siguro sa math. Ah, ilang taon na kayo?
19 po.
Ah, 19. Tapos sa school niyo po, third year na po kayo, ganun.
Ano po? Second year.
Ah, second year. Kanina kasi may taga-EPU din ako hinatid.
Hmm.
Oo. Ano naman?
Bangga ng motor.
Saan? Ngayon lang?
Yun, no?
Oh? Ha?
Siguro tumawid siguro yung babae dyan.
Ngayon lang?
Oo, yung bisiklo sa gitna gilid.
Oo.
Basta din dito yun.
Ah. Magdala wala pa eh.
Dito na lang po.
Saan, ma'am? Ah, sige po. Sabi ko lang po.
Ito yung entrance.
Oo. Okay. Nakakondo pala si ma'am.
Sorry kuya.
<laughs> Nakakondo pala si Ma'am Jane. Libre angkas po kasi ako.
Ah.
Oo. <laughs> Wag na ma'am, opo.
Talaga po?
Opo, opo, oo. Ayan si Ma'am Jane. Ayan. Motorins ma'am, opo. O, ayan.
Ano po?
Motorins TV ma'am.
Okay.
O, sa inyo na po yan. Oh.
Thank you po.
Ma'am, pwede ano? Pa-face reveal po tayo.
Magkano po?
Face reveal po.
Face reveal. Ay, kaya kuya.
Oo.
<laughs> Okay po.
<laughs> Ah, sige, sir. Ingat po, ingat po.
Thank you po.
So, ayan, ayan na siya. Alright. Ano ko talaga ang content po is libreng angkas po ako. Yes ma'am, opo.
Talaga, kuya?
<laughs> Kasi, pasensya na po ma'am, sa inyo na po yan, opo.
Ah, salamat. Sige. Ay, kuya, follow kita.
Oo.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
So, 2 minutes away, nasa area na tayo ni Miss Kalina. Ayan. <laughs> Ay, sakto, kaka-open, pag-open natin ng application ni Angkas, pumasok yung booking ni Miss Kalina. So, sakto, kaka-out na natin ng work. Ayan. Dahil tayo ay night shift duty. <laughs> Eto. So, mamaya upon payment ni ma'am. So, ialok natin siya ng libreng sakay. Sana pumayag si ma'am mamaya sa ating ialok. Ha? Uy, ba't dito ka pa huminto? <laughs> Ang galing naman. <laughs> Ang galing naman ni Kuya. Doon pa talaga siya huminto sa gitna. Pwede naman itabi. <laughs> Ay, ganun talaga. Okay, malapit na tayo kay ma'am. Dito tayo sa kabila. Ayun si Ma'am Kalina nga. Dito na pala. Hi ma'am, good morning. Ma'am Kalina po. Rivera. Okay. Pa-check muna ako ma'am, baka mali po tayo.
Sa UST?
Apo, UST po. Okay.
Ah, tama.
Shower cap ma'am, hairnet po.
Ano yan?
Hairnet.
Ah, sige.
Okay.
Eto, ma'am. Init ng angkas mo, ma. <laughs> Ang init ng angkas mo. <laughs> Sabagay, malapit na naman.
Late na kasi ako.
Alito, ma'am. <laughs> Okay. Ano?
Di na maalala paano nagsimula. Ikaw ang laging nasa isip ko, bawat araw laging ikaw.
Yan, ma'am. Okay.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
Late na si ma'am. <laughs> UST tayo. Anong oras pasok ni ma'am?
Ah, kuya, 11.
Ah, 11. 25 minutes.
Actually, walang pasok. May ganap sa school.
Ay, gano'n.
Oo. <laughs>
<laughs>
Late ako nagising eh.
Ah, kaya pa naman.
<laughs>
Ma'am, okay lang, ano? Masama kayo sa vlog ko. Gumagawa kasi ako ng content.
Ano yan, kuya?
Gumagawa kasi ako ng ano, ng content, ma'am, sa YouTube. Okay lang, ma'am, masama kayo sa content ko. <laughs> Ah, okay lang po.
Ah, <laughs> okay lang, kuya.
<laughs> Iba kasi ayaw pumayag eh.
Ah.
<laughs> Ayaw na ma-expose. <laughs> Baka daw magalit yung boyfriend nila. Ay, ma'am, di ba magalit?
Ah. Ay, hindi po masyado, kuya.
<laughs> Ano, noon lang.
Nood-nood lang.
<laughs>
Gaano na kayo katagal na gagawin?
Nagba-vlog, ma'am.
Oh.
Ah, almost 2 years po.
Mhm.
Oo. Ano, first time ko rin pong ano ngayon. First time ko po makaangkas ng taga UST.
Ah, talaga ba? <laughs>
<laughs> Ano po, minsan po ano, EPU eh.
Ah.
Oo. Ilan taon na kayo, ma'am?
19 po.
Ah, 19. Kala ko nasa 20 kayo.
Ah. <laughs>
<laughs> Yun. Mali pala yung hula ko. Ilang anong course niyo, ma'am?
Ah, edu.
Ah, edu.
Opo.
Secondary po.
Ano yan?
Anong ano, secondary?
Ah, ano, pang special needs.
Ah, pang special needs, pang ano, pang PWD.
Ano po pangalan niyo sa ano, kuya?
Moto RENCE, ma'am.
Ano yan?
Moto RENCE TV po. Naku, makita niyo yung YouTube ko.
Oh.
Yung content. <laughs> Ano, araw-araw ba kayo nag-angkas?
Ay, hindi kuya, bihira lang.
Means, bira lang. So, nagkataon pala ako no yung ano.
<laughs>
Nagkataon pala ako yung nakatanggap.
Galing ha?
Oo. Init din kasi ngayon kuya.
Sakto kasi. Kaya nga eh. Sakto kasi kaka-out ko lang din galing trabaho dyan sa ano, SMDC.
Opo.
Ano yun na kayo, ma'am?
Ah, third na kuya.
At third year, so next year pala graduating nga eh. Ano, graduating na pala kayo.
Hirap nga eh, di pa kami ano, online pa rin yung iba.
Ah, online.
Opo.
Hindi pa talaga ano, ma'am, hindi pa talaga full na ano?
Oh, yung sa iba po full, pero sa amin po kasi online pa rin.
Face to face. Hmm. So, ayan, si Ma'am Kalina, yung ating angkas for today. Ano kasi ako, ma'am, pagka-out ko lang po kasi lumalabas ako, tapos gumagawa ako ng content.
Ah.
<laughs> Part-time lang din po.
<laughs>
Meron kayo ano, ma'am? Meron kayong TikTok?
Ano yan? Ah, wala eh.
Ah, wala.
Ay, may account lang pero nanonood lang ako.
Kala ko meron kayo para i-shoutout natin. <laughs> Ah, kala ko meron kang TikTok para natin i-shoutout.
Mamaya kuya, follow kita. <laughs>
Di ba halos si Reba puro ano, puro TikTok.
Oo nga po eh.
<laughs>
Nauso.
Sa uso. Di ba nakikiuso? Ay, kaya pala. Kaya pala sarado rin doon. Sunog. Mabuti nga merong angkas no, mabilis na yung ano, no, travel.
Opo.
Hindi na maglalakad. <laughs> Paano na, point to point na siya. Yan lang. Kasya, mama ka di sabit. Okay. Baka umabot yung tuhod. Papasok ba ito sa loob, ma'am?
Ah, kahit hindi na kuya.
Ano doon lang sa labas? Sa labas lang.
Ah, sa labas.
Kasi nasa ano eh. Nasa loob kasi yung ano eh. Yung pin. Mahilig kayo manood ng ano, ma'am? Motovlog?
Ay, hindi masyado. Yung tatay ko po. <laughs>
Hmm.
Oh, baka makita ng daddy mo. <laughs>
Baka nga. Hindi pa naman ako pinapayagan.
Ah, di ba ganun? <laughs> Saan tayo, ma'am?
Ay, dito na lang, kuya.
Dito ba?
Oh.
Okay, itabi ko lang po ma'am para tayo makasagabal. Okay. Sarado siya.
Ay, ano sa kabila, kuya?
Ah, kabila. Okay. <laughs> Ayan si ma'am.
Gano'n, kuya?
Ma'am, gano'n lang po. Ma'am, wag na po.
Ha?
Nag-ano po ako, nag-content po ako ng ano, libre.
Hindi, kuya!
<laughs> Di wag na ma'am po.
Hindi, sige, kuya.
Di wag na ma'am. Nag-ano po ako. Ang ano ko talaga, ang content po is libre ng angkas po ako. Yes ma'am, opo.
Talaga, kuya?
<laughs> Pasensya na po ma'am, sa inyo na po yan, opo.
Ah, salamat. Sige. Ay, kuya, follow kita.
Oo. Ah, sige ma'am. Ma'am po dyan, no? Pa-face reveal po tayo para makita po ng mga viewers natin.
Ah, sige, sige.
Okay. Ayan, shout out kay Ma'am Kalina, ayan.
Ano pangalan niya, kuya?
<laughs> Moto RENCE, ma'am. Ah, sige, tignan natin.
Ito, patay.
<laughs> Talaga, nagkaroon ba tuloy ako ng subscribers?
Galing naman. <laughs>
<laughs> Search natin. Ayan, ma'am.
Ah, wow. Dami na.
YouTube, ma'am. Sa YouTube po.
Ito, kuya, yung una, no?
Opo. Sa YouTube po, ma'am. Ganyan ni ma'am po. Oo.
Ah, sige, sige.
Sa Facebook po ata.
Sige, thank you, kuya.
<laughs> Oo, sige ma'am.
Wait lang, baka makalimutan ko.
Oh. Ako, magagalit si boyfriend ma'am, ha.
<laughs> Thank you, kuya.
<laughs> Ayan.
Thank you po. Ingat po kayo.
Wow. Ma'am, pa-festival tayo, ma'am, para at least makita natin.
Ang aking nakikita, ano ba ang nadarama ko tuwing ikaw ay kasama?
Ganyan din ang nadarama ko tuwing ika'y lalapit.
Sa akin, ako'y parang natutulala.
Oh, ayan. Ayan, shoutout kay ma'am. Oh. Si ano pala si ma'am? Chinese. <laughs> Chinese, ma'am?
Hindi po, full Filipino.
Full Filipino. Okay, thank you po, thank you po. Oh, ingat po, ingat po kayo, ingat po.
Thank you, kuya. Thank you. Ingat din, kuya.
Okay, thank you po. Ayan si ma'am Kalina, no? Ayan, shoutout kay ma'am. Right. Gawa naman tayo ng content for today. Ayan, si Ma'am Kalina, mga idol ng UST. So, first time natin mga angkas ng taga UST. Eh, siyempre, oh, content natin is libre angkas.